Hi Joel, good morning. Magandang umaga po sa lahat ng taga-subaybay.
Oy, aga niyong nasa labas, naririnig ko na yung background po ninyo. Nakasakay yata kayo sa tricycle.
Oh, medyo maingay.
<laughs> Asec. Opo, ano bang ginagawa ng Department of Agriculture?
Yes.
Sinasabi niyo hindi dapat tumataas ang presyo na imported na bigas. Pero ang nakikita po natin, mataas po ang presyo. At tataas pa nga raw po ito dahil ang katwiran, eh wala na raw pong dumarating na imported na bigas.
Hindi totoo yun, Joel. In fact, ngayong buwan ng Agosto, kalahati ng Agosto, nasa more than 200,000 metric tons na yung dumating at yung pagbabawal naman ay sa panahon pa ng September. At matanda natin yung reason dahil pinagbawal pansamantala ayon na rin sa Republic Act 12078 ay napakarami ng bigas ngayon sa merkado. May dalawang buwan nga, April at May, na more than 500,000 metric tons yung pumasok sa ating bansa na kung saan ang regular lang ay mga 300, 350,000, marami na yon. So hindi totoo na wala ng imported na bigas, napakarami pa. At ang laki rin ng naging harvest natin ng palay, record harvest ng first semester. At inaasahan din natin ngayong panahon ng anihan ay magiging malaki rin yung ating magiging harvest, Joel.
Yun nga po eh. Di ba meron pong prinsipyo sa economics at sinasabi nga ho nila, pagka maraming supply, eh mas dapat mababa ang presyo. Eh, ang nakikita natin, maraming supply po ngayon, pero mataas pa rin ang presyo. Ba't gano'n, Asec? Tumataas pa nga.
Sorry, Joel, ano lang, naputo lang.
Opo. Yung prinsipyo sa economics, di ba? Yung law of supply and demand, pagka marami hong supply, eh sinasabi hong dapat eh bumababa po ang presyo. Pero ang nakikita ho natin, sinasabi nyo, ang dami supply ngayon, pero ang taas ho ng presyo. Doon sa monitoring po namin, Asec, eh, yung dating 750 na local, eh naging 850 yung kalahating kaban.
Yan.
Tapos yung imported, naging nasa 1,000 nung araw, eh 1,070 na po ngayon.
Sa tingin namin, Joel, yan part yan ng speculation ng market. Simula nung magkaroon nga ng deklarasyon ng import ban, eh, sinasabi nila na magtataas. So ang objective natin ay yung farm gate price ng palay ang magtataas kasi ang gusto natin proteksyonan yung mga lokal natin na magsasaka. At yun namang presyo, kung magtataas man yan ay hindi pa sa ngayon. Yan yung panahon na magkakaroon ng import ban na kung saan ay wala nang papasok na imported sa panahon ng anihan dahil nga ine-expect natin na napakalaki ng harvest natin. Ngayong ito kasi yung main crop natin eh, itong wet season harvest natin.
Ang kasi kawawa, oh, magandang layunin ng gobyerno para ho makabawi naman yung ating mga magsasaka. But at the end of the day, ang kawawa naman consumer.
Yes.
Meron ba tayong magagawang paraan na dito sa speculative pricing na ito?
Actually, inano na yan, tinitingnan na yan, katuwang ang ibang ahensya ng pamahalaan, kasama na rin ang DTI para hindi nga masamantala itong sitwasyon na to. But then again, kagaya ng nabanggit mo kanina, Joel, yung law of supply and demand, kung napakaraming supply, hindi dapat bumababa ang presyo, hindi tumataas ang presyo dahil talagang sobrang dami ng bigas ngayon na nasa mga traders, nasa mga households, nasa mga palengke. At sa NFA, ganun din. Ang NFA na hawak niya dati nasa mga 5% lang. Ngayon pumasok na sa mga 16%.
Okay, ang ating pakay makabawi ang ating mga magsasaka. Nakakabawi na raw po eh, no? Yung buying price daw po ng palay tumaas na hanggang 4 na piso. Ano ba Oo, may mga report na.
Yes, may mga report na ganun.
Ano ba ang nakikita nating kumbaga profit margin ng ating farm gate hanggang sa magkano ba ang nakikita natin, kasi ang balita mukhang i-extend pa raw po to 90 days eh. Hindi lang 60 days yung pong importation ban.
Wala pa namang ganong usapin, Joel. Yung average kasi na tawag natin dito production cost noong 2023 nasa 13.50. Tumaas yan bahagya last year at ngayon ay bumaba rin ng bahagya. So sabihin natin nasa mga 13.50 yung cost of production. So dapat yung presyo ng basang palay dapat mas mataas sa 13.50 kasi kung kagaya na nare-report na 11 pesos, talagang lugi yung ating mga magsasaka.
Okay, so sinasabi ninyo gagawa na paraan ng DA ang speculative pricing. Eh ang binabanggit nga po ni Secretary Kiko Laurel, eh, dapat bigyan daw sila ng police power. Ano ba pwede nyo pang magawa? Ano ba to? Dapat ba katuwang natin ang local government unit dito?
Isa yan, Joel, of course, dapat katuwang ang mga local governments. Kasi ngayon wala kaming police power, nire-report lang yan sa ating mga kapulisan, sa NBI. Pag meron tayong mga nakikita, halimbawa yung mga sobrang dami ng bigas na hindi nilalabas sa mga warehouses, pwede sanang hoarding yan. Wala kaming kapangyarihan para, of course, i-confiscate o ano man na dapat gawin doon sa mga nahuhuli na ganito.
O kasi kung hoarding yan, di ba dapat pwede namang pumailalim yan doon sa ating pwedeng kasuhan ng economic sabotage, Asec?
Yes, doon sa Anti-Agricultural Economic Sabotage Law na talaga mabigat ang parusa, Joel.
Alright. Asec, ba, subaybayan namin yung mga development. In the meantime, salamat sa oras po ninyo. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat, Joel. Mabuhay ka and good morning.
Mabuhay din po kayo si Assistant Secretary Arnel de Mesa, tagapagsalita ng Department of Agriculture.
Melo del Prado sa Super Radyo DZBB.